Hello po sa inyong lahat.
Maganda.
So for today's video, ito po pala yung araw na to na dinala ko ang aking unika iha na si Gumiho Snow sa vet clinic that day dahil napansin ko 2 araw na po siyang hindi kumakain at ang kanyang ilong, ang kanyang nose ay medyo dry na. So talagang nag-concern na ako at ang kanyang mga mata ay matamlay. So ayan. Eh, tapos po niyan, habang naghihintay po, nag-inquire po talaga ako kung po pwedeng may pumunta sa bahay, kaso wala pong available. So, dali-dali akong naghanap na malapit na clinic that day. So, buti na lang meron at kailangan lang yan lagyan ng diaper. So, habang naghihintay po kami ng tricycle, ayan nga po, sinubukan nga po ng tricycle driver na buhatin siya kaso naglalambing at ako lang daw ang pwedeng magbuhat. So, good luck. So, anyway, love na love yan. So, ayan siya, diba? Talagang pabeber. Pero talagang may sakit siya that time. So, anyway, andito na kami sa tricycle. Siguro nasa 10 to 15 minutes away from our home. So, ayan. Salamat sa aking kuya na always nandyan. So, nasa loob na kami ng vet. Hinihintay si doktora. So, after niya, chinek yung kanyang weight. And then, ayan, nakita nga po na parang nagpa-palpitate siya. Siguro kasi mabilis na siya mapagod. At sa hindi pa nakakaalam, si Miho po ay isang Siberian Husky. 12 years old na po siya. So, talagang, ano na, senior na siya at may cataract na yung kanyang both eyes. So, ayan. So, kinuhaan siya ng blood sa left na paa niya. Kaso, unfortunately, may nag-collapse na daw po at syempre dehydrated na. So, talagang may something. Anyway, tinry ulit ni Doktora sa kanyang right na paa. So, ayan. Ayan siya. So, napakabait ng aking bebe. Ayan naman. At eto naman sila. At napakabait na tinitrim ang kanyang paa. Kasi gusto ko sana ipag-grooming. Kaso, hindi daw po pwede. Buti na lang napaliguan ko siya niyan before the day na dalhin sa vet. So, thank you po Gold Wings Veterinary Clinic. So, habang naghihintay po kami ng resulta, so ang resulta nga po ay meron siyang infection sa ihi. So, at saka mabilis na siyang mapagod dahil senior citizen na. So, ginamot po for a week. Thanks be to God at naging okay at ito na siya ngayon. So, back to normal. At ayan, daily routine namin na maglakad. Kung makikita natin, ang saya-saya niya na ulit. Thank you all for watching. God bless po.